Paunahan na lang po dito, jackpotan lang po kayo. Deck po yan ha, deck. Yellow face po yan. Lamang po sa kak pero wala po siyang D N A. Meron tayo dito, Parblo Opadan Palo, back to back. Napakaganda po at napakakinis po nila oh. Yan, paunahan po kayo dito mga sir. Yan, napakagandang ibon no, English budgie po natin. Yung tsura ng ibon no. Napakatingkad. So yan, napakatingkad po niyan. Paunahan po dito sa mga ganitong post po natin mga idol oh. Napakaganda po nila oh. Ganda po nila tignan oh. So okay, magandang umaga boss idol. Nandito tayo ngayon sa bahay para mag-update na naman ng mga pang-out natin na ibon. So kung bago ka pa lang sa YouTube channel natin, huwag pong kalimutan mag-subscribe, paki-share po yung video na to para updated ka po lagi sa mga upload natin. So yun, humihiling lang po ko sa inyo kahit like lang po. Kung kaya naman po mag-like, pakipindot na lang ng like. Malaking tulong na po sa atin yon para po sa mga video natin at ganahan pa po tayo, no. At sa mga pinamimigay natin mga ibon, so antabay lang po kayo mga boss idol. Mamimigay naman tayo ulit ng ibon. Maglalapag po tayo ha. Maglalapag lang po. Pakiulit lang po. Maglalapag lang po tayo. Marami po kasi nagre-request na nanghihingi po sa atin ng mga ibon. So may challenge po tayo para patas po. Hindi po tayo namimigay lang ng kusa. Ang ginagawa natin ay maglalapag po para may challenge po sa bawat isa sa atin. Antabay na po kayo lagi sa mga video natin na ina-upload po sa Facebook. Doon po kayo mag-abang, doon po kayo mantabay. Siyempre, paki-follow nyo na rin po ang aking TikTok. May TikTok po tayo, nag-upload din tayo doon kahit papaano. So yun, kinulang tayo sa carrier. Ito lang muna yung ano natin, mamaya ano yun natin, ah, lilipat natin ulit mamaya para makumpleto natin to yung update natin dito ng mga ibon. So ito binubuksan na naman, oh. So yun, oh. <laughs> Mukhang makakalabas na naman to ah. So yun mga boss idol, no, bagong lahat. So yan, ito po yung ano, ah, mga available po natin, nakikita nyo naman yan. So yan, hindi lang yan, meron pa po, may piplex pa po tayo at meron tayong mga, meron tayo dito deck yellow face, so may pababa tayo dito. Flex lang natin to mga sir idol. Medyo may diferensya lang po yung paa nito na puluputan po ng nesting ng malunggay. So yan, nakita naman yung paa niya. Pero nakakaapak po yan, nakakapit po yan. Yung bandang likod lang po yung hindi nakakapit. So yung parang naipitan po ng ugat, pero nakakaapak po siya at nakakasabit po yan yung paa na yan. Issue lang po yan yung paa. Pero ito lamang sa kak, split opa. Pag nagkak, wala po siyang D N A. Pero Mamaya bigyan natin ito ng presyo. Paunahan na lang po dito, jackpotan lang po kayo. Deck po yan ha, deck. Yellow face po yan. Lamang po sa kak pero wala po siyang D N A. Okay, yung kapatid nito, nakuha na po yung split yellow face. So yan. Meron pa po tayo na i-update pa po na iba. May mga budget rin tayo dyan. Okay, umpisa na natin mga boss idol. Siyempre dito muna tayo sa mga budget mail natin. Meron pa po tayo mga budget mail dun na ipiplex sa inyo. Ito mga matured po ito ha, mga sir idol ha. Mga pwede na po panalang, mga matured na po ito. So yan, budget mail natin. Ito mga sir idol, budget mail natin. Yan, silipin natin muna. So yan, budget mail lang po ito mga sir idol. Kaya kung gusto mo ito, budget mail natin, yan. Silipin mo na lang. Napakaganda po niya, no? So yan. Ito, presyo na natin kaya to. Tara, let's go. Okay, unahin na natin ito yung napakalinis po na blue opa. Tsaka violet. Ay, parehas blue. Medyo maganda lang pagkakulay na isang blue. Yan, kapang babae at lalaki po yan. Matured na po yan. Out na lang po natin to ng isang libo. Sa sure buyer, may bawas pa yan sa mga gusto po. Yan, may bawas pa po yan mga idol ha. Ito, bawasan pa po natin itong presyo nito kung sakali sure buyer ka. Screenshot nyo, GCash payment, wala pong reservation. GCash payment po tayo, wala pong pa-reserve reserve kung wala pong down payment. Okay, malinaw po tayo ha. Ito din po, yan, Par Blue, tsaka U-Wing. Back to back Par Blue po yan, mga sir idol. So ayan, isang libo din po yan. May bawas pa po ng konti pag sure buyer po kayo. Screenshot nyo lang po ha mga sir ha. Para mas maganda po, screenshot nyo para mas malinaw po yung tanong po natin at tanong ninyo. So yan, one K budget mail. Ito rin, mature din, budget mail. Pares lang din po yung presyo, violet po. Yung isa, blue opa naman po yung isa. Napakaganda nito mga idol oh. Yan, paunahan na lang po kayo dyan. So yan, bali may apat na pares tayo. Ito, back to back turquoise, par blue opa. Yan, napakaganda po niyan. Napakakinis po niyan. one K na lang din po yan, no? So yan, one K. So ayan, no, one K. Yan, tigwa one K lang po yan. Pero pag sure buyer po kayo, may bawas po yan, ha? Ayan po, paki-screenshot na lang po yan mga sir. Para di po tayo mahirapan. Okay, next tayo. Dito tayo sa avocado line natin. Napakagandang avocado line, no? Ah, uh, Green Opa Dilute Avocado line. Napakaganda at sable po. Napakakinis po nito mga sir. Kita nyo naman ang tsura ng ibon, no? Napakatingkad. So yan, napakatingkad po niyan. Ito, out po natin ito dalawang libo. Kung sure buyer ka, may bawas pa to ng konti. Screenshot nyo na lang, dalawang pares po meron tayo mga sir.
So yan, yung isa walang buntot, uh, binunot ko para ano, pero may tubo na po yan. Pulang-pula po ang buntot ng mga yan. Ayan po, tingnan niyo po yung buntot niya, no. Ayan oh, pulang-pula. So yan, two K lang po ito mga sir ha. Avocado line po yan, paunahan na lang po. Uh, GCash payment po tayo. Wala po tayo pa reserve reserve pag wala pong down payment. So ayan, two K lang po kada pares po niyan. Panalang na po yan mga sir. Kapangkak and hen po yan ha. So okay, next tayo mga sir. Meron tayo ditong budgie. So yan, may budgie tayo. Ayan mga idol, oh, budgie. Sa mga gusto po ng budgie, English budgie po natin. Out lang po natin ito ng one five. English budgie po yan ha. Wala po ibang karga po yan, English budgie. Malaki po sukat nito. Pag nakapanyo po ito, napakaganda po ng sukat nito mga sir idol. Yan, English budgie po natin, one five lang po yan. Kaya kunin nyo na, dalawang pares po ito mga sir idol. So ito pa po. Yan, napakagandang ibon, no? English budgie po natin. one five lang po yan ang pares. Napakamura, ganda pa ng kulay. Cinnamon pa yung isa, oh. Cinnamon ba yan? Yung ito, oh. Ganda ng kulay, oh. So yan, one five lang po yan kada pares. Dalawa pares po yan. Screenshot nyo lang po ha. Yan. Okay, meron tayo dito Lutino. Back to back. So yan, back to back Lutino natin. one five lang po ito. Matured, panalang. Ayan po. Back to back Lutino, one five lang po yan. Panalang na po yan. Yan. Okay, next. Dito tayo sa ano. Uh, meron tayo ditong albino opa. Tsaka Lutino opa. Pares po kak po yan. Yan po. Lutino tsaka albino opa, pares kak po yan mga sir idol. So yan, kita nyo naman yan oh. Yan. Ito, meron tayong Dan Palo. Ah, aqua split Dan Palo, sorry. Yan, linawin ko lang. Aqua, normal. Split Dan Palo, mga sir idol. Ayan, hen, panalang. Basal po yan ha, basal. Yan po, panalang po yan. Aqua, split Dan Palo. So yan, may Lutino, may albino opa, tsaka Lutino opa. Sa Lutino opa kak natin, out natin to ng, kahit out lang natin to ng two K. So yan, yung albino natin, one thousand na lang po. Sige, one thousand na lang po yan. Albino opa. Itong, ano natin, uh, hen na panalang matured, nasa, ano na to, ten months. Ito, yan, yung aqua, split dan palo natin. Out na lang po natin to ng four K. Yan, four K na lang po yan mga sir. Panalang po yan ha, babae po yan, babae. Screenshot nyo na lang po mga idol. Sa mga nagtatanong po, uh, sure buyer lang po tayo kasi marami po minsan nagtatanong. Bandang uli, wala na pong kinalabasan yung usapan natin. <laughs> Wala nang kinalabasan. Eto, meron tayo dito, Parblo Opa Dan Palo, back to back.
Back to back din po silang babae, syempre. <laughs> Back to back babae po yan. Yan, sa mga gusto po ng Parblue Opa Dan Palo. Yan. Dalawang babae po, nasa one year po, one year and two months po yung edad po ng mga to. Ang lalaki ng sukat ng ibon mga idol. Ewing at saka ano, uh, solid color. Ayan, out na lang po ito ng four thousand ang isa. Parblue Opa Dan Palo. Yan, syempre pag sure buyer ka, may bawas pa yan para meron ka pang shipping, di ba? Yan, madali, madali naman tayo kausap. So yan. Yan, Parblue Opa Dan Palo. Okay, screenshot ko lang ha, mga sir ha. Narinig nyo naman sa mga unang vlog natin. Okay, dito meron tayo dito ang classic na green perso. Yan, classic green perso. Ito, one K na lang po ito. Kapangkak at saka kapanghen po yan. one K na lang po yan mga sir idol ha. So ayan, medyo gumanda na po yung panahon natin, no, may araw na. Yan, okay, ayan ha. Screenshot nyo na lang yan, one K na lang po yan. Okay, next. Meron tayo dito mga Dan Palo din. Puro din to, ano, wala pong D N A, pero sa tingin ko may kak po dito, isa. Ayan. Yung mga Parblue Dan Palo natin, ito mukhang kak to, may singsing na green, oh. So yan. Ayan, tatlong libo na lang po yan. Kada isa po dito sa mga Dan Palo natin, oh. Kaya may green Dan Palo tayo. Yan, violet tsaka blue. Meron po dyan. Screenshot nyo na lang po yan ha. tatlong libo na po kada isa po niyan mga sir idol. Yan, screenshot nyo lang po yan. Ayan, puro Dan Palo po yan. Meron tayo dito wild type. Ito naman, wild type po natin. Ito yung wild type po natin. Ah, kapangkak at saka kapanghen po ito mga sir idol. Ito, bigay natin to dalawang libo yung wild type natin. Yan, kita naman sa collar. Medyo may dungis lang talaga yung isa. Wild, pero wild type po yan mga sir idol. Ayan oh. May sabit lang yung isa talaga. Wild type. Long bib po yan oh, long bib. Ayan oh, napaganda ng bib oh. Long bib po yan. So yan. Ito kapangkak at saka kapanghen. Out po natin dito two K lang po mga idol. Ayan mga sir ha. Okay, last to the max natin dito sa may mga carrier. Tapos continuous natin to sa iba pang available natin. Ito nga po yung sinabi ko po kanina, yung yellow face deck natin, split opa if cock. Wala po siyang D N A, kaya pero lamang po siya sa cock, sa kapa po. Yung issue niya po, yung paa niya po, napuluputan po yan nung bata po siya ng nesting. Kaya eto, out natin to. Budget friendly. So yan, deck. Deck po yan ha. Deck yan mga idol ha. ten K na lang po yan, ten K.
Yan o, yung issue lang niya, yung paa niya, pero nakakaapak po yan. Nakakaapak po yan mga sir. May issue lang po yung paa niya. ten K lang po yan. Pero kung sure buyer ka naman, pag-usapan natin, madali naman po tayong kausap. So ayan, narinig nyo naman yan, nakita nyo naman yan. Ayan po yung ibon natin. Deck. Yellow face. Yan po. Nakuha na po kasi yung kapatid niya, yung split, kaya ito na lang po yung available natin na yellow face. Meron pa po tayo yellow face na ipipresenta po sa inyo. So ayan po ha, paki-screenshot nyo na lang po mga sir idol. Okay, next tayo. Lagay muna natin tong iba sa carrier. So yun, nakumpleto na natin, nailipat na natin mga boss. Ito na naman po tayo, magbabalik na naman dito. Yan, nailipat na natin yung iba. So ito po, napakadami pa po pala no, na hindi pa po natin nilagay kanina sa carrier. Kaya ito naman, flex na natin to, yung mga natitira natin ditong available. Okay, unahin na natin na naman to, itong back-to-back Lutino Opa. Ayan, ang ganda oh. So ayan oh, napakaganda po niyan. Sure pair po yan mga idol ha. Ayan po mga sir oh. Sure pair po yan, halagang ano na lang po yan, four thousand five hundred na lang po ito. Napakaganda po at napakakinis po nila oh. Yan, paunahan po kayo dito mga sir. Yan, screenshot nyo po. Tapos GCash payment na po tayo kagad. Huwag na po magpatumpik-tumpik. Paunahan po kayo dito. Napakaganda pong ibon no. Napakasolid po niyan mga bossing. Hindi po kayo magsisisi. So yan, sure kakinhin po yan. Pair po yan mga idol. Ayan, okay, next natin itong Crimino hen non-opa tsaka kak na Crimino Opa. So yan. Ayan po, out na lang po natin ito ng five thousand yung pair. Yan, Crimino Opa kak tsaka Crimino hen. So ayan. Ayan po, matured po, panalang na po yan. Napakamura po niyan mga sir idol oh. Napakamura po na ito mga bossing. Kaya paunahan kayo dito. Paunahan po dito sa mga ganitong post po natin mga idol oh. Napakaganda po nila oh. Ganda po nila tignan oh. Solid. Okay, next. Meron din tayo dito ano, ah, pale palo. So yan oh. Pale palo kak yung green, tsaka yung violet itong hen. So yan, may ano lang po yung hen. May isang paa lang po nakabaluktot no. Ayun oh. Ayan po isang paa niya nakabaluktot, may issue lang po isang paa. Kaya kumbaga free na lang po yan. Ito po, isang libo na lang po ito mga idol. Paris po. Kakinhen po yan ha. Yan. Babae po yan, violet. Free na lang po yan, isang libo. Back to back red eye. Okay, next. Dito tayo sa ano, Meron tayo ditong Lutino Opa Split Par Blue. Ito. Lutino Opa Split Par Blue po yan mga idol, oh. Ayan mga sir, oh. Nag-iisa po yan. Split Par Blue po yan. Kak po yan ha. So yan. Split Par Blue. Meron pa po tayo available dito. Ayan. Lutino Opa Split Par Blue. Yan. two five po yan. Kak. Yan. Kak na kak po yan. Kahit saka pa po yan mga sir. Pag sure buyer ka, may bawas pa po ito. Meron din tayo dito proven pair. Yung Post R F. Ayan. Post R F po yan ha. Naglabas na po ito. Proven po ito. Out na lang po ito ng five K. So yan. Binaklas ko po. So ayan. five K po yan. Proven pair po yan mga boss. Naglabas na po ito ng visual. Paunahan po kayo dito. Kayo na lang po magtuloy po nito. Ito po yung kak. Yung green. Yung hen po. Ito po yung pale palo. Split pale palo din po yung kak. So ayan. Post R F. Bali split na po sila. Proven po yan. Proven. five thousand na lang po yan. Mga sir, paunahan po kayo dito. Okay, next tayo. Budget mail. Meron tayo dito budget mail. eight hundred lang ang pares, oh. Ayan, par blue. So ayan, eight hundred na lang pares po dyan, oh, mga sir, oh. Budget mail po natin. Screenshot nyo na lang po. Meron din tayo dito dilute. Blue dilute. eight hundred na lang po ang pares. Okay, ayan oh. Napakaganda oh. Blue dilute, eight hundred lang po ang pares mga sir. Paunahan po kayo dito. Oh. eight hundred na lang po yan. Screenshot nyo na lang po. Meron din tayo dito dilute. Tsaka pale palo na par blue na kak. one thousand. Yung issue nito ng kak pa. Inborn po yan pero nakakasta po yan. Proven kak po yan. Nakakasta po yan. May issue lang po yung paa. Out na lang po ito ng isang libo. So yan, isang libo na lang po yan oh. Pale palo tsaka dilute. Sipatin nyo na lang. Screenshot nyo po. isang libo na lang po yan. Pag sure buyer ka, may bawas pa po ng konti yan. Yan. Pandagdag shipping. Okay. Next. Dito tayo. Meron tayo dito Dan Palo. Yan. Par Blue Opa Dan Palo. Normal. Split Opa pag nagkak. Ayun o, nakatalikod. Split Opa pag nagkak. Yan. Out na lang po natin ito na dalawang libo. Yan. Par Blue Opa Dan. Ah, Par Blue Dan Palo. Hindi po siya Opa. Split Opa po siya pag nagkak. Ungender po yung out natin dito. Ayun o, yung Par Blue. Ayaw humarap. Yun. Nakaharang lagi yung puti.
Ito naman yung albino opa natin. Ito out natin ito isang libo. Napakakinis din po niyan. Ayan na po, yung parblo. Nagtatago lagi eh. Kaya po sila, sipatin nyo na lang po yan. Yung albino opa natin, isang libo na lang po yan. Meron din tayo dito, Cremino split opa. Yan, kapangkak po yan, kaya split opa po siya. Kapatid niya po yung ano kanina, yung Cremino opa doon na kak. Tapos itong Alpar Blue, split sa ino po yan. Ito, three thousand na lang po out nito. three thousand ng pares. Panalang po ito ha, panalang. Napakaganda po ng ibon, oh, napakakinis oh. Makikita naman sa ibon kung maganda o hindi. Makinis po yan oh. Dito meron tayo dito, budget mail. Yan. six hundred na lang po ito ang pares oh. Yan, six hundred. Pauna na lang po kayo dyan, six hundred na lang ang pares oh. Ito pa oh. six hundred lang ang pares dito. Yan, six hundred lang po yan. Sipatin nyo na lang. six hundred plus ito six hundred din to. Yan lang po yung budget mail natin ha, mga bossing ha, mga idol ha. So yun lang po yung update natin sa mga pang-out natin dito sa bahay. Di na tayo nakapagtinda kasi ng tiyanggihan. Di tulad na dati, nagtitinda tayo ng tiyanggihan. So yun, sasabali ito. Flex na lang natin sa YouTube. Ganon din, pa, ganon din rin naman. Napapanood nyo, napapanood nyo rin naman to sa YouTube channel natin. Okay, maraming maraming salamat sa mga gusto po mag-avail. Ah, paki-message po at saka screenshot nyo lang po yung mga gusto ninyong mga ibon. So yun, ito napakaganda po na ito. Flex natin ulit to mga bossing. Yan o, napakaganda po na ito. Paunahan na lang po kayo dito ha. Yan. Okay, alright. Maraming salamat and God bless. Follow for more and please subscribe and share. Paki-like po at pakipindot po ang bell button para updated ka po sa mga video ng ganito na in-upload natin. Thank you!